Hi besties! This is Serena again, your full-time mom and part-time nurse. And here's another vlog here in the United States. Today's vlog, magmo-malling tayo! So let's go back in time and explore America with me! Dito nga pala kami sa Woodfield Mall. Nga pala yung isa sa mga paborito naming mall dito sa Amerika. Ito namin to kasi ito yung pinakamalapit na mall dun sa SM. Hindi nyo lang naitatanong mga besties, mahilig kaming mag-mall noon sa Pilipinas. Well, di naman kami namimili guys, nagpapalamig lang. Anyway, nung nakapunta kami dito sa Amerika, na-shock kami guys. Culture shock talaga. Kasi yung mga mall nila kalat-kalat at maliliit. Pasabi namin, it's more fun talaga in the Philippines. Kulang lang talaga ay pera. Anyway, fast forward, eto, nasanay na kami at nakita namin tong Woodfield Mall. Itong mall na to, 1 hour away from Chicago. Naging go-to mall namin for family days. Kasi mapa-summer, mapa-winter, mapa-fall, mapa-spring, good siya mga guys kasi indoor mall. Itong mall kasi dito sa Amerika, mga open. Kalat-kalat yung mga store. So, kailangan mo pa lumabas para lumipat ng store. Sa big disadvantage kapag winter kasi malamig paglalabas ka pag guys. Tandaan dito sa Woodfield, meron din silang mga food court parang sa Pilipinas. Therefore, marami kayong food option. Gustuhan namin dito sa Woodfield, marami silang tinda ng mga cute na bagay. Ako ba, ba't ganun? Matanda na kami, may anak na, isip bata pa rin kami. Anyway, kanya-kanyang trip, walang basagan ng trip. Ikaw ba? Anong trip mo? Yan bang mag-mall? Mahilig ka mag-mall at malapit ka sa Chicago, alam mo na kung saan ka pupunta. Ito ang Woodfield, kamukha siya ng SM. Mamasyal ka rin pag day off mo. So yun na nga guys, namili ng mga person. Puro potion lang naman binili namin. Tapos ibibigay namin yan kay baby. After nyan, umuwi na kami kasi may pasok pa si daddy kinabukasan. Overall, yun lang naman yung vlog namin. Thank you for watching. God bless you and see you again next vlog. Bye!